Let's go.
Freedom. Freedom. What?
Hello, hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Punta na tayo sa night market. Sakay na tayo guys, papuntang night market. Kasi gabi-gabi tayo andoon sa night market guys. Ayan, sakay na tayo papuntang night market. Halos gabi-gabi tayo doon. Ayan, pasensya guys ha, magtagalog ako, Bisayang Bisaya. <laughs> Pasensya kayo sa mga Tagalog na hindi masyadong marunong magtagalog. Kasi guys, pag magbisaya ko, pag vlog, pwede naman, pero makalimutan man ko guys, magtagalog ko, parang nasanay naman ako sa Tagalog. Pasensya kayo guys. <laughs> Ayan, sige, tara, punta na tayo sa night market. Hello, hello guys! Welcome to my channel guys, Marefe Del Puerto. Kung nadumduman ninyo guys, magbisaya muna tayo guys ha, kay Bisaya tayo. Ayan, kung nadumduman ninyo guys, may mga video ako dito sa night market, yung mga premiere ko. May unang premiere, may pangalawa, may pangatlo, parang pang-apat na ito guys. Parang Dito tayo guys sa night market again. Andito tayo, halos gabi-gabi tayo dito guys. Ayan, nagpaypay na naman tayo, nagpaypay. Tulong-tulong lang guys sa anak ko guys. Dito tayo sa night market. Dito guys sa night market, ang daming mga nagtitinda dito. Mamimili ka lang kung anong kakainin mo. Halos malibog na ka guys kung ano ang kakainin mo guys. Ayan, paypay muna tayo guys. Paypay para maluto yung sinugba natin guys na manok at saka isda. Shout out sa mga taga Cagayan de Oro City, mga Cagayanon. Try to visit diri sa night market, Guillermo Street, Cagayan de Oro City. Diri ra ta nag-display guys sa atubangan lang sa Gaisano City at saka atubangan sa Rose Pharmacy. Nasa gitna tayo ha, nasa gitna. Try to visit mga taga Cagayan. Kung nagustuhan nyo yung video ko, try to visit here to night market. Ayan, sa night market yan. Ang daming mga pagkain dito. Halos malibog na ka guys kung anong kakainin mo. Daghan kaayong mga pagkaon. Dami ng mga vloggers dito. Ang daming mga vloggers nagpunta dito kumuha ng video. Ayan. Pwede kayo magbisita dito mga taga Cagayan de Oro City. Andito lang kami sa in front lang kami. First entrance ninyo, kami ang makita ninyo mga pagkain, mga daming mga pagkain na niluluto namin. Then bago kayo pumasok, makita ninyo sa entrance lang, makikita na ninyo ang pwesto namin. Ayan guys. Every night na tayo dito sa night market. Kung natandaan ninyo, may mga video ako dati na gipang premiere ko, parang part 4 na to, parang part 4. Dito ko sa night market, halos gabi-gabi. At umuwi kami ng sa gitna ng gabi, mga hating gabi na, 12 o'clock. Or pasado na 12 o'clock kami umuwi. Then, pag abot namo sa balay, Mga almost 1 o'clock na. Makatulog na din is 1:30 AM. Ayan. Pero enjoy ako, guys. Enjoy na enjoy ako kaysa dito ako sa bahay.
Ma'am, ha. Ani ako lang. Mga cellphone ha, basin walay tempered ha. Diri, ma'am, 50, ma'am. 40 diri.